Ayan, ito ang aming estudyante na si Manny. Siya ay may kapansanan mula pa nung pinanganak. At nakita niyo sa sitwasyon niya, gustong-gusto niya mag-aral kahit malayo sa kanyang bahay ang school. Sabi namin sa kanya, doon na matulog sa school at doon na rin kumain. Sapagkat isang beses ay doon siya natulog sa school dahil na-late siya sa klase. Kita niyo ang daan dito papunta sa school ay ganito, maraming bato. At ito ang kanyang ginagawa na diskarte para makapunta doon. Kawawang kawawa si Manny ang kanyang sitwasyon. Wala naman kaming maitulong na ano dahil hindi namin alam kung paano ito maidala siya sa ospital at may makakatulong ba sa kanyang doktor sa kalagayan niya. Ito ang estudyante namin si Manny. Talagang aktibo siya sa klase. Nakikinig siya sa klase at mabait sa klase si Manny. Naawa kami sa kanyang sitwasyon. Sana'y matulungan natin siya at minsan ay mapasaya natin siya. At marami siyang matutunan. Malayo pa ang kanyang bahay, doon pa sa baba nito. No. Bukas magpapasok na naman yan si Manny, dito na naman dadaan. Pero maganda na ipa-stay namin siya sa school at doon na rin namin siya pakainin para hindi siya malate sa klase. Sapagkat walang tumutulong sa kanya minsan. Hindi naman siya binubuhat ng mga tao dito. Di ba mga anak, ito mga klase ni Manny. Ayos, kapiyaon?
Kaon.
Talaga ay.